Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Samantalang Nueva Ecija number 1 na palay producer pa rin sa bansa, umani ng mahigit 1.8 million metric tons noong nakaraang taon ayon yan sa PSA. Mataas ba ang ani ngayong 2024? Aasahan ba na malalagpasan? Alamin natin ang detalye mula 105.3 Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Armi Carranza. Armi, good morning!
Good morning, Ms. Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Pinaninindigan pa rin ng Nueva Ecija ang korona sa pagiging rice granary ng bansang Pilipinas dahil tangan nito ang number 1 spot ng pagiging palay producer sa taong 2023. At kung pinakamalaking palay producer sa lalawigan ang pinag-uusapan, ang bayan ng Guimba ang may pinakamataas na kontribusyon dito. Batay sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o PSA nitong Enero, umani ang mga magsasakang Novo Ecijano ng mahigit 1.8 million metric tons ng palay sa nakaraang taon mula sa harvest area na mahigit 290,000 ektaryang lupa. Mas mataas ito ng 3.15% sa taong 2022. Pumangalawa sa top rice producing area sa bansa ang lalawigan ng Iloilo na umani ng 1.7 million metric tons at pumangatlo naman ang Pangasinan na may 1.2 million. Samantalang nagtala naman ang bansa ng mahigit 20 million metric tons na harvest sa nakalipas na taon. Mas mataas ng 1.5% sa 2022 harvest na 19.76 million. Sa datos ng Department of Agriculture, ang palay harvest na ito ay katumbas ng 13.2 million metric tons na bigas. Bagay na nagpababa umano sa rice import volume ng bansa sa 3.5 million mula sa 3.8 million metric tons sa taong 2022. Ayon pa sa ahensya, sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos, inaasahan pa rin na mapapalakas ang produksyon ng palay ngayong 2024 sa kabila ng banta ng El Niño. Sinabi ni Pangulong Marcos na may 31 billion pesos na pondong nakalaan para sa post-harvest facilities, extension services at research and development. Mayroon din sa irrigation services kung saan magtatayo ng solar-powered irrigation systems para sa tuloy-tuloy na supply ng tubig. Bukod dito, may 10 billion pesos pa na rice fund para sa RCEF Mechanization Program. Samantala, reaksyon naman ng mga magsasaka dito sa Nueva Ecija ay malabo na tumaas ang produksyon dahil sa tagtuyot na nararanasan. Ayon kay Ginoong Edward Vasquez, magsasaka sa Barangay Balingog West, Guimba, paano raw mapapataas ang ani gayong maraming sakaan ang hindi naabot ng tubig at hindi na itinuloy ang pagsasaka.
Kung mapapataas po, eh, paano naman pong tataas po kasi marami po silang hindi nabigyan ng tubig. Eh, sana nga po magandang ani para po tumaas pa po. Eh, kaya po marami po silang hindi nabigyan ng tubig. Paano po yun?
Papataas ang ani ng palay, El Niño nga.
Opo.
Oo, at saka kulang na kulang ang tubig sa irigasyon. Marami pang hindi nakasaka at marami pang hindi tinuloy ang pagsasaka. At dala nung nababalita nilang Kulang sa tubig.
Kasi po, bibigyan po kami dito ng tubig mga 5 araw, 6 na araw, tapos papatayin na naman po nila ng pang isang linggo. Lilipat po nila, hindi po namin alam kung saan barangay nililipat. Kaya po minsan na bumibitak-bitak yung mga pananim namin dito sa Balingog. Balingog East po, lalo po sa kabilang barangay, Balingog West. Kawawa po sila halos doon. Yung iba po, di na nakawan ng pagsasaka nila.
Oh, dito lang sa amin eh, ipit na ipit na ang tubig. Oh, at saka sa kabilang mga barangay, oh, marami mang hindi nasaka at hindi na sinaka at dala nung
Kulang sa tubig.
kulang sa tubig saka yung punla nila matanda na, hindi na nila tinuloy. Ay kung itatanim mo pa na kuwan, hindi na habol at kahit na abunuhan mo ng gusto yun, hindi na gaganda.
Pag po tumanda na po yung punla, mahirap po paungarin.
Anong paungarin yung bulas?
Pabulasin po.
Oo.
Pabulasin po.
At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Armi. Samantala,
Radyo Natin.